Malungkot man isipin, pero eto na ang huling araw namin sa trabaho dahil nagtapos na nga yung aming kontrata at short term lang naman yung project na to. Kaya wala magagawa, ganun talaga. So hanap na naman tayo ng bagong mapagkakaabalahan dahil natapos na <laughs> ang aming masasayang araw dito sa trabaho. Ganun talaga.
Eto na ang araw na ayaw ko talagang dumating na kahit anong pigil mo ay wala kang magagawa dahil talagang darating at darating talaga to. Sa simula pa lang ay alam ko ng pansamantala lang ang project na to. Mula sa matinding pagpaplano na sa totoo nga eh, wala akong idea kung paano nga ba talaga magbukas ng restaurant or pub. Pero malakas ang loob natin kaya pinush ko pa rin kahit alam ko na labas na to sa comfort zone ko. Dahil gusto ko rin i-challenge ang sarili ko at magandang karanasan na ito para sa akin. Ako rin ang gumawa ng recipes para sa ihahanda naming menu na kung saan ay nahirapan nga ako dahil wala talaga akong background sa Hawaiian cuisine. Kung naalala nyo pa, nag-upload ako ng video noon at eto yon.
Bali ito ay Hawaiian cuisine, pero ang totoo wala talaga akong idea sa ano, wala akong background sa Hawaiian cuisine. Kaya ang ginawa ko, naisip ko yung Hawaiian pizza o di mostly ng mga recipe ko ay may pinya. <laughs>
Eto rin yung unang pagkakataon ko na ako rin mismo ang bumuo ng team ko. Ilang beses pa nga ako nag-post ng job hiring.
Naghahanap ako ng kitchen staff na tutulong sa akin sa kusina.
Dito sa project na to ay lahat first time ko na experience kasi malayong malayo to sa nakasanayan ko sa barko at sa mga naging trabaho ko dito sa Sydney na meron na talagang sistema. Kumpara dito na ako mismo ang gagawa ng plano at sistema, pero kahit papano ay nairaos ko naman hanggang sa nagsimula na nga kami ng operation namin.
Joanna, two brisket, one is gluten free. Follow up on chicken tenders, one.
Nakakatuwa at nakakataba ng puso dahil yung imagination ko lang ng mga recipes ay talagang pinilahan. Naging challenging lang sa una dahil lahat kami ay nangapa pa at dahil outdoor venue kami, minsan di maiiwasan ang matinding pag-ulan. Habang tumatagal yung samahan namin ay nagiging maganda at masaya na kung saan ang turingan na namin ay pamilya na.
One, two, three.
Lahat kami ay naging comfortable na sa bawat isa na kung may pagkakataon nga eh, nagiging TikTokerist pa.
Cheers para sa totoong tagumpay. Anong masasabi mo sa last day ng trabaho mo dito?
Just
Ano mo yung mga natutunan mo?
nothing.
Wala.
Nakakapaghinayang lang dahil sa nabuo naming samahan kahit na sa maikling panahon lang ay magkakawatak-watak na kami at hindi ko maitatanggi sa sarili ko na malungkot. Pero wala na tayong magagawa kundi ang magpatuloy na umabante sa hamon ng buhay. Ang masasabi ko na lang, Hideout Sydney is officially signing off.
Pauwi na kami ni Joanna at halatang <laughs> mabigat yung dala niya. Oh. <laughs> Daming baon si Joanna. Nag-enjoy ka, Joanna? Nag-enjoy daw siya. Yun ang huling banat namin sa hideout. Nakakalungkot na masaya kasi nakita ko na successful yung aming project sa loob ng 3 months at ilang beses na rin kaming pinilahan. Kaya masasabi ko talagang successful. So hanggang dito na lang. Ako si Kusinerong Mayor at alam.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa